Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel. Dito muna tayo sa munting garden mga kapatid. Oh, ang ganda-ganda ng mga namulaklak ng aming bougainvillea. Yan na mga kapatid, namulaklak na siya mga kapatid. Nice ang color. Murag po siya pink na may pagka-red. Ganun ba yun? May, may po siya, po siya pink daw na mayroong pagka-red. <laughs> Tama ba yung sinabi ni ate? <laughs> Dito muna tayo mga kapatid. Um, hapon yan mga kapatid ha. Lumabas si ate ninyo para mag-video lang. Oh, ha. Meron ding yellow flower mga kapatid. Oh. Yellow, yellow flower. Parang bell flower. Para siyang bell. Kasi tingnan mo mga kapatid, oh, para siyang bell, bell yellow flower. Kasi namulot ay kasi naganon siya mga kapatid. Oh. Para siyang bell, na? Para siyang bell. Yan na, marami siya. Oh. Ang ganda ng ano, nabubuhay na siya. Nabubuhay na ang bougainvillea namin. Yan na. Hmm. Kaso lang walang linis dito sa baba. Kasi nililinisan ng maigi. Yan oh. Yan na. Hmm. Mga kapatid oh. Yan ang mga kapatid oh. Mag-ano yung mga yellow bell flower. Ito, kapag maano ito, may similya siya. Yan, kagaya nito oh. Naghangbunga na ang ano, di magtubo-tubo naman yan, yan sila dyan siguro. Yan ang mga kapatid oh. Ang ganda mga kapatid no. Ang ganda. Uy, nay bee. Hi bee. Nay bee mga kapatid oh. Nagkain siya sa ano ng ano. Oh, mayroon pa dong bee. Ang daming bee. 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 Yan. Yan, bougainvillea pa ito. Oh. Hindi pa na ano, hindi pa siya. Oh, hindi pala yung yellow bell pala ito. Yung yellow bell tree. Oh, yan, ito pala siya. Yan. Yan ang ano niya. Oh. Puno. Yan, oh. Yan, masimilya yan. Pag maluhnog. Okay, mga kapatid. Ang ganda-ganda na tingnan mga kapatid. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Okay mga kapatid, thank you for watching and God bless always. Mwah.